5 taon ng byuda si Nanay Teresita, pero ang sakit ng pagkawala ng kanyang mister ay nakatatak pa rin sa puso't isipan.
Lumaki ang tiyan niya. Tapos dinala ko yan sa ospital. Nalaman ng atay niya may bawas na ganito. Pinagbawalan siya ng manigarilyo, uminom ng alak. Eh kaso, nagtigil siya uminom ng alak manigarilyo, 3 buwan lang. Bumalik uli siya mag-inom hanggang nag-65 siya, nag-66. Malaking malaki ng tiyan niya, pero wala siya ibang sakit. Di na yan nakatayo.
Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng alak at paninigarilyo ay maaaring magdulot ng cancer, magkaroon ng problema sa puso at ugat, pagkasira ng atay, at iba pang mga sakit. At dahil nga daw hindi ito maiwasan ng kanyang asawa, ay naging dahilan ito ng pamamaalam. Pero bago mawala ang kanyang mister, nakapagpundar daw sila ng junk shop, kaya maayos naman ang lagay ng kanilang buhay. Pero dahil nga sa sakit ng asawa, ay unti-unti rin itong binawi ng tadhana.
Wala ka ng puhunan, naubos na sa kanya kakapagamot. Walang tumutulong. Ultimo mga alahas ko, nahubad na lahat, sinanla, wala nang tubos-tubos. Wala ka na maitubo, kaya wala nang pera. Maganda-ganda ang buhay namin. Hindi man ako dito titira kung hindi namatay asawa ko. Kasi patuloy kami maghanap buhay din sa junk shop.
Mula sa maayos na buhay noon, si Nanay Teresita ngayon nakikipagsapalaran na. Tumatanggap siya ng mga labada para lang may mapanggastos araw-araw.
Minsan, binibigay sa akin 500, 300, conforme sa dami. Minsan, tinatawag ako yung, di ba may mga cleaner, naglilinis sa mga kundo-kundo. Tinatawag ako dito kay puro naglilinis ng kundo yan. Napatulan ko na po, maglinis ng mga kung ano, CR o mga bahay, mga ganun, magbrush. Sayang din naman pag uwi mo, may 700 ka, may bibili ka.
Tila bumagsak ang mundo ni Nanay Teresita. Malaking pagbabago, pero ito na raw ang realidad.
Mahaba talaga ang pagsisisi kong nawalang asawa ko. Bago ako naka-move on sa asawa ko, 4 na buwan. Kinukuha nga ako dito ng mga kamag-anak ko. Siyempre, para kang nababaliw na ano. Iyak lang ako ng iyak. Dahil yun ang katuwang mo sa buhay mo. Lahat na kailangan mo. Naghanap buhay lang ako. Malaki na talagang mga anak ko. Nung maliliit pang anak ko, hindi ako pumasok kay katuwiran ng asawa ko. Bantayan mo yung mga anak mo, kaya ko kayo buhayin. Ngayon hirap kasi minsan 2 araw di ako kakain kay walang ulam. Hindi ko naman inaasahan na mamamatay ang asawa ko na umaga pa eh. Wala akong magagawa, kinuha siya na umaga pa.
Sabi nga'y hindi mahahadlangan ng kamatayan ang tunay na pag-ibig, kaya kahit mawala man daw ang kanyang asawa, mananatili daw ito sa kanyang puso. Sa larawang ito na kanyang pinasadya pa, iniiyak ni Nanay Teresita ang problema. Kinakausap kapag mabigat ang araw na tila ba kahit paano ay nakakagaan ng pakiramdam. Kontento na rin daw siya sa naging unang pag-ibig at hindi na maghahanap ng iba pa.
Ayaw ko na mag-asawa kasi alam mo, ang ganda ng una mo pag-asawa. Pagka nag-asawa kang pangalawa, nandyan bubugbugin ka lang, di mo alam kung pagkakainin ka o hindi.
Upang maramdaman ni Nanay Teresita na may mga taong nakakaunawa sa kanya, binigyan natin siya ng regalo na mula sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie.
Maraming salamat, may pambiling ulam, may bigas pa.
Nabiyuda man si Nanay Teresita, hindi siya sumuko sa buhay. Sa kabila ng lungkot sa pagkawala ng asawa, pinili niya maging matatag. Araw-araw ay tinatahak niya ang landas ng pagbangon, bitbit ang alaala ng minamahal at ang pag-asang muling makakangiti sa kabila ng mga sakit. Kaya sa mga mag-asawa, patuloy niyong mahalin ang inyong mga kabiyak at laging iparamdam na sila ay mahalaga.